Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Tatlong driver na sangkot sa hit and run sa isang senior citizen sa Quezon City sumuko na. Limang suspect sa pagnanakaw sa isang French national sa Intramuros arestado. Dalawa sa anim na glanders patient sa Siquijor pumanaw na ayon sa D O H.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko na sa otoridad ang lahat ng tatlong drivers na sangkot sa pang-hit and run sa isang animnapu't isang taong gulang na babae sa Quezon City. Sa kuha ng C C T V, makikita ang babaeng tumatawid sa kanto ng Illinois Street at Aurora Boulevard sa Barangay Silangan noong gabi ng May seventeen nang makailang beses itong masagasaan ng dalawang S U V at isang sedan na dahilan ng kanyang pagkasawi. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, agad na sumuko noong gabi ring iyon ang driver ng sedan na si Nomer, residente ng Caloocan City. Boluntaryo namang sumuko noong Sabado, May twenty-four si Kelvin, na residente ng Rizal at driver ng S U V na pangalawang sumagasa sa Gina. At nitong Martes, May twenty-seven, sumuko ang driver ng unang sasakyang bumangga sa biktima na kinilalang si Tiodi. Maharap silang tatlo sa reckless imprudence resulting in homicide, ngunit karagdagang kasong paglabag sa Article two seventy-five ng Revised Penal Code ang haharapin ni Tiodi dahil sa pag-aabandona nito sa biktima. Nakapagpiyansa naman si Nomer noong Biyernes ayon sa Q C P D. Arestado ang limang miyembro ng Ativan Group matapos umanong pagnakawan ang isang French national sa Intramuros, Maynila nitong Martes, Mayo twenty-seven. Ayon sa ulat, umabot sa ninety-six thousand pesos at isang cellphone ang natangay ng mga suspect mula sa biktima na kanila umanong kinaibigan at pinangakuang ililibot sa mga tourist spot. At nang makuha ang loob, pinatulog ang biktima sa pamamagitan ng pagtuturok umano ng tranquilizer. Matagal na umanong modus ito ng grupo lalo na sa mga banyaga. Sa isang follow-up operation kahapon, natunto ng mga suspect na umamin sa krimen. Ngunit itinanggi nilang tinurukan ng gamot ang biktima. Pinakain lang umano nila ito ng prutas na may halong sleeping pills. Mahaharap sa kasong robbery ang mga suspect. Kinumpirmahan ng Department of Health o D O H na pumanaw na ang dalawa sa anim na confirmed cases ng glanders sa Siquijor. Ayon kay Doctor Nika Howe, Director ng D O H Negros Island Region, binawian ng buhay ang dalawa sa isang ospital sa Dumaguete City, Negros Oriental. Wala pang inilalabas na karagdagang impormasyon ng D O H tungkol sa mga nasawi. Kaugnay nito, ipinag-utos ng Department of Agriculture sa N I R ang agarang pagtitigil ng backyard slaughtering ng two-hoofed animals gaya ng kambing, baka at kalabaw sa Siquijor. Paraan ito upang mapigilan ang pagkalat ng glanders sa probinsya at sa rehiyon. Ang glanders ay isang zoonotic disease na dulot ng Burkholderia mallei, isang bacterium na nakikita sa isang may sakit o patay na livestock. Bagamat nakamamatay, ayon kay Doctor Howe, maaari itong mapigilan ng tao sa pamamagitan ng antibiotics. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.